Good day mga kabaro! For today's video ay papakita ko sa inyo kung paano kami mag-discharge ng mga tuna. Sa reefer vessel, iba ang crane na ginagamit namin. Correct me if I'm wrong, pero parang derrick crane yata yung tawag nito at yung iba ay tinatawag naman ito as butterfly crane. Bago ito magamit, kailangan muna itong i-boom up at masecure. Once na ready na ang crane, pati na ang mga truck at mga estiba, tsaka pa lang namin binubuksan ang mga bodega. Vital part kasi ang pag-maintain ng temperature sa mga reefer vessel. Usually between negative to twenty degrees dapat, kaya kung walang nagtatrabaho, kailangan sarado talaga ang mga bodega. Sa barko pala namin, meron kaming karga na yellowfin tuna at skipjack tuna. Ang yellowfin ay naglalaro between twenty to fifty kilos bawat isa. And for your reference, five five ang height ko at ganyan kalaki kapag pinatayo ko ito. Ang skipjack naman ay medyo maliliit. Usually ito ay between two to ten kilos siguro. Usually, inaabot kami ng one to two weeks sa port, depende kung gaano kabilis mag-discharge ang mga estiba.
Kapal.
Dito pala sa Thailand, medyo bibilib ka kasi maraming babae na mga estiba. Sa Pilipinas kasi, puro lalaki lang ang mga estiba, kaya maninibago ka talaga kung makakakita ka ng mga babae. Sa isang araw, around three hundred metric tons siguro ng tuna ang nadidischarge namin. Kung maayos ang panahon at tuloy-tuloy ang operation, usually natatapos kami ng mga five or six P M. After nilang magdiskarga, ay kailangan pa namin magsara ulit ng bodega at syempre, linisin na rin ang kubyerta para maliwalas na naman ang pagdi-discharge kinabukasan. Sa reefer vessel, okay lang naman ang discharging operation. Ang kalaban mo lang talaga ay ang lamig sa loob ng bodega.
Wala na tong laman, defrost na to, pero ang lamig pa rin ah.
On my next video, ipapakita ko naman kung paano kami maglinis ng bodega, kaya mag-follow ka na sa aking Facebook page at pati na rin sa YouTube channel ko for more seafaring videos. Thank you for watching. God bless and stay safe mga kabaro. Bye-bye! two minutes.